Ayaw.
Yun!
Kakain pa ako, dali.
Take off. Ano daw?
Steady mo lang, take off.
O, kakain pa, wait.
Take off. Tingnan ko yung iyong handle.
Haharap ko sa'yo.
Yung handle mo.
Ni Lolo.
<laughs> Ayan na, may daldal na.
Lolo, hindi, ano ka?
Ayan, nagpapalipad na.
Ligtayin na, di ba?
Oh, harap sa ano, harap sa donya.
Alin, ayun yung drone, nalipad.
<laughs> Harap sa donya.
Ah, yan.
Rinig naman niya.
Paano yung
Yoo! Galing, ganda.
Good morning.
Si Dudong, good morning.
Yeah. Good morning.
Hi, welcome to my mini vlog. Sabi ni Aries, welcome to my mini vlog.
Hello, hello.
<laughs> Ni Aries.
Ah, yan, kausapin mo.
<laughs>
Nagsasalita yan, oh. Oo. Oo. <laughs>
Baka ako tamaan niya na.
Uy, dalian mo na. Matatapos ang ginagawa nun.
Papahayhayin ko si ano.
Oh, papangatin ko.
Ayun, nalipad.
Tatama sa ano.
Ayaw.
Yan.
Oh, real shot drone pilot to. Oh.
Ayun na, dali, dali, tingnan mo yung drone, nalipad, ayun.
Ano yan?
Teka, magbibideo tayo.
Ayun, ayun, oh.